Magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan. Pag-usapan natin for today's video ang tungkol sa verification ng mga kontrata or ang pagpapa-verified ng mga kontrata nating mga OFW nagtatrabaho sa Saudi Arabia at sa bansang Kuwait. Simulan na po natin. Ano po ba ang contract verification? At para saan po ba to? Bakit kailangan natin magpa-verify ng mga kontrata natin? Ang verification ng contract ay para po sa mga may changes sa kontrata. Ang purpose po ng contract verification is security ng isang OFW in terms of legalities, lalong-lalo na sa mga may employer na hindi sinusunod ang terms and condition na napagkasunduan sa kontrata. Napaka-importante po niyang na sinabi natin na yan. Tulad po ng mga sumusunod, compensation and benefits. Okay. Kasama rin po dyan yung overtime pay and end of services, benefits, at iba pa. So marami po kasing mga nakasaad sa ating kontrata na minsan hindi nasusunod. Kaya napaka-importante po talagang nagpapa-verify tayo ng mga kontrata natin. Okay? So pwede nyong ireklamo ang employer sa tulong ng MWO or yung Migrant Workers Office. Ang verified contract din ay isa sa mga requirements, okay po, sa OEC. So normally po, ang pagpa-verify ng contract, ginagamit po natin yan para maka-acquire tayo ng OEC. Hinahanap po yan minsan sa mga immigration kapag wala, maari kanilang hindi paalisin ng bansa. Kaya nga po sinasabi natin, yung mga magbabakasyon, lalo na po yung mga first time na magbabakasyon, at yung mga magbabakasyon na nag-change ng employer, ay kailangan po nating magpa-verified ng kontrata bago po tayo umalis sa bansang pinagtatrabahuan natin. Pwede po tayong ma-offload, kumbaga, yun po yung term doon, ma-offload. Hindi tayo makabalik doon sa ating bansang pinagtatrabahuan. Kung first time tayo nagbakasyon, umuwi tayo ng Pilipinas, hindi natin pina-verify yung kontrata natin, nakalimutan natin, hindi natin alam. Ang consequence po niyan, pwede tayong hindi makabalik ng bansang pupuntahan natin at mawala yung chance na makapagtrabaho ulit tayo dun sa dati nating pinagtatrabahuang employer or kumpanya kung saan man bansa tayo nagtatrabaho. Kaya po, isipin po natin, ang pagpapaverify ng contract ay napakahalaga. Okay po, kasi dyan po nakasalalay yung mga trabaho natin na iniwan sa ibang bansa. So ito po ang una nating i-discuss ay pagpapaverified po ng kontrata ng mga household worker na nakabase sa Saudi Arabia. So ano-ano po ba yung mga requirements kapag magpapaverified ng contract ang isang household worker na nagtatrabaho sa Saudi Arabia? Okay?
So, household worker po, meron pong standard form na gagamitin. Okay? Need nyo lang pong pa-fill upan sa employer nyo. Kailangan po pareho kayong nakapirma do sa kontrata na ia-apply nyo. Okay? Tapos, kumpletuhin nyo lang po ang mga sumusunod. Ano po ba yung mga kailangan nating i-ready pag mapapa-verify tayo ng kontrata? Household worker po ang pinag-uusapan natin dito sa Saudi Arabia. Una po, kailangan nating i-ready ang passport. Kailangan po yung passport. Mag-provide po tayo ng copy ng passport. And number 2 po, ikama. So yan, kailangan po ng copy ng ikama. And yung po tinatawag na national address ng employer nyo. Okay po, ito po sample po, hindi ko po sure kung ito talaga yung national address or ganito yung national address ng employer sa Saudi Arabia. Ito lang po ay example lang po. Makikita nyo po rito sa baba yung address. So parang ganyan po yung kailangan nyo i-provide, national address ng employer nyo. And then, kailangan nyo rin po mag-provide ng national ID. Okay, yan po yung parang mga civil ID or ikama ng employer nyo. Kailangan nyo rin po mag-provide ng ganitong copy pag magpapa-verify po tayo ng kontrata sa bansang Saudi Arabia. At kailangan din po natin mag-prepare ng para po sa mga uuwi or hindi na babalik ng Saudi, exit visa, valid exit visa para po sa mga mag-e-exit sa bansang Saudi Arabia, or kung magbabakasyon naman po, yung tinatawag nating re-entry visa para sa mga magbabakasyon. Magkano naman po ang babayaran natin? Para po sa verification ng contract sa Saudi Arabia, ang babayaran po natin ay 40 Saudi Riyal po para po yan sa contract verification, at additional 94 Saudi Riyal naman po para sa OWWA membership renewal. Okay? No need na po magbayad kapag hindi pa expired, kaya i-double check po muna. Meron po kasi tayong OWWA membership. Kung hindi pa po expired yung ating OWWA membership, hindi po natin kailangang magbayad. Kaya make sure po, i-double check po para hindi po tayo magbayad ng sobra-sobra. At eto pa po mga kabayan, reminders lang po, meron tayong senaryo sa pagpapaverify ng contract, lalo na po sa mga kasambahay. Okay, pakinggan po ito mabuti. Kapag ang isang kasambahay ay hindi pa nakatapos ng unang kontrata in 2 years, ay hindi po kailangan magpa-verify ng contract. Malinaw po yun. Pag hindi po natapos ang kontrata in 2 years, hindi po kailangan magpa-verify ng contract. Kapag naman po ang isang kasambahay ay nakatapos ng 2 years contract, okay, at na-transfer sa ibang amo, ay kailangan niya pong ipa-verify ang bago niyang kontrata sa MWO. Alright? So, kapag nagbago ng employer, lumipat, okay, natapos yung 2 years contract, bagong employer, Automatic po, verified contract sa MWO. Kailangan pong i-apply sa verification ang inyong mga kontrata. Huwag na huwag niyo pong kakalimutan yan para hindi tayo magka-problema in case magbabakasyon tayo sa Pilipinas. Iyon po yung para sa household worker sa bansang Saudi Arabia. So ito naman pong susunod nating i-discuss ay para naman po sa verification of contract, alright, ng bansang Kuwait. Ano-ano po ba yung mga requirements? Dalawang klase po kasi yan. Meron po tayong tinatawag na Visa 18 at meron po tayong tinatawag na Visa 20. Visa 18 po, yan po yung mga private visa, mga nagtatrabaho sa labas, sa mga company. Yung Visa 20 naman po, sila po yung mga nagtatrabaho sa loob ng bahay, driver, at kung ano-ano pa. So simulan na po natin. Ano po ba ang kailangan na requirements kapag magpapa-verify ng kontrata dito sa bansang Kuwait kung ikaw po ay Visa 18? Ito po. So Visa 18, ganyan po ang itsura ng Visa 18. Nakalagay po yan 18. Pero ngayon po, hindi na po yan nilalagay sa ating mga visa. So example lang po yan. So ang una pong requirements, kailangan po ng copy of employment contract. Okay? Kailangan po yung format ng ating employment contract ay Public Authority for Manpower format. Okay? Or company contract. Type or written. So ganito po yung format ng kontrata. Nakalagay po yan sa gilid, English and Arabic. Alright? So ganito po yung itsura ng kontrata na kailangan nating isubmit pag magpapa-verify tayo ng kontrata. So kailangan natin mag-provide ng copy ng ganitong kontrata. So hingin lang po natin yan sa mga employer natin. And then, yung pangalawang requirements po, ito po yung syempre original and valid passport. So kailangan po valid yung passport natin, ha. Huwag po tayo magpapa-verify ng contract kung yung passport natin ay malapit nang ma-expired. Make sure po bago tayo magpa-verify ng contract, good na good pa po yung ating passport, which is matagal pa siyang mag-expire. And number 3 po, para sa contract verification, kailangan din po natin ng original valid, alright, valid civil ID. Okay, sa original valid civil ID, aside from the copy, kailangan din pong mag-provide tayo ng English translation ng ating civil ID. Kasi yung iba po mga words dyan ay in Arabic. Kaya kailangan po mag-provide tayo ng English translation. Number 4, yung tinatawag nating Etimad Tawkiya. So yung Etimad Tawkiya po, yan po yung authorized signatory of the company. So kailangan din po natin yang mag-provide ng English translation. Kasi pag nakuha po natin yan sa ating mga company, ay nakatranslate po yan in Arabic. So kailangan natin magpa-translate in English para po sa Etimad Tawkiya. And next po ay yung tinatawag nating Idil Amal or work permit. Kailangan din po natin ng isang copy ng Idil Amal. At the same time, kailangan din pong may English translation. So katulad din po kanina doon sa Etimad Hukiya natin, itong Idin Amal kapag na-receive natin sa ating mga company ay naka-Arabic. Kaya kailangan po natin ng English translation bago natin isubmit sa embassy kapag magpapa-verify tayo ng kontrata. And last but not the least, kailangan natin ng, syempre, airplane ticket. So, kailangan po natin ipa-photocopy yung airplane ticket natin. And reminders lang po para po sa Visa 18, kapag po, halimbawa, nagpa-verify kayo ng contract kasi uuwi kayo ng Pilipinas, nagbago kayo ng employer, or may nagbago sa inyong status, sa inyong mga kontrata, or first time yung magbabakasyon, kapag nasa Pilipinas na po kayo, syempre, dadalhin nyo yan sa MWO para makakuha kayo ng OEC. Kasi first time yung magbabakasyon. Kailangan nyo pong mag-provide ng copy ng arrival stamp ninyo sa inyong mga passport. So dalhin nyo po yon kapag kukuha na kayo ng OEC, isama nyo po yon dun sa tatlong kopya ng verified contract nyo para makakuha kayo ng OEC sa Pilipinas. So yun po yung mga kailangan nyo tandaan kapag magpapa-verified kayo ng contract kapag kayo po ay Visa 18 na nagtatrabaho sa bansang Kuwait. Ang next naman po nating topic ay regarding po sa mga Visa 20 naman po. So para po sa Visa 20, kailangan nyo pong i-provide ang employment contract. Okay? Employment contract po, mayroon pong new format ngayon ha. Example lang po to. Pwede nyo po siyang i-download sa Polo Kuwait Facebook page. Okay? At kailangan po nakapirma kayo pareho dito, employer tsaka po kayo. And then, number 2 po, kailangan nyo ring i-ready yung inyong mga valid passport. Sa passport po, mag-provide lang po ng isang copy. Make sure po, katulad din sa Visa 18, yung mga passport natin ay valid. Alright po, at matagal pa po yung expiration. Next, kailangan din pong mag-provide ng workers valid civil ID. So kung valid yung passport, kailangan valid din po yung civil ID. And then, apart from your valid civil ID, kailangan nyo rin po mag-provide ng valid civil ID ng inyong mga employer. Kailangan po 2 copies ang ipoprovide nyong employer's civil ID. Okay? And then last but not the least, kailangan nyo rin po mag-photocopy ng inyong airline ticket. So, kailangan po talaga ang ticket kapag nag-a-apply tayo for contract verification. So, para naman po sa mga nagtatrabaho sa bahay, Visa 20, kailangan po kapag dating nyo ng Pilipinas, same po sa Visa 18, aside po doon sa copy ng inyong verified contract, bago kayo pumunta sa MWO office para makakuha kayo ng OEC, kailangan nyo rin pong mag-provide ng photocopy ng inyong passport, yung pong may stamp kung kailan kayo nag-arrive sa Pilipinas. Isasama nyo po yan doon sa tatlong kopya nyo ng verified contract para ma-issuehan kayo ng OEC sa Pilipinas. Okay? Para naman po sa mga workers, okay, na na-transferred sa ibang employer, kailangan pong mag-provide kayo ng passport copy ng inyong mga bagong employer kung nalipat kayo ng employer. Kung hindi naman po nalipat, hindi po kailangan ng passport ng employer. At magkano po ang babayaran? Para po sa kontrata, ang babayaran po natin ay 3.250 Kuwaiti dinar para po yan sa kontrata. Para naman po sa OWWA membership, ang babayaran naman po natin ay 8 Kuwaiti dinar. Good for 2 years na po yung OWWA membership na babayaran natin. So yun lang po. Sana po nakatulong at nagbigyan kayo ng impormasyon regarding po sa contract verification. Para po sa mga nagpaplano magpa-verify ng contract, make sure po lahat po ng requirements na nabanggit ay kompletuhin bago po tayo pumunta sa Polo OWWA, sa bansang Kuwait man yan or sa Saudi Arabia. Alright, maraming salamat po sa inyong panonood at kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite ko po kayo mag-subscribe para lagi kayong updated sa lahat ng balitang OFW na may kinalaman sa ating lahat na nagtatrabaho dito sa ibang bansa, particular sa Middle East at sa mga bago lumalabas na protocol na may kinalaman sa ating mga OFW. So yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, God bless you all.